Mga nakaw na sandali.
Kahit na anong sabihin mo, sa akin kasal si Phillip.
Sa'yo siya kasal, pero ako ang minahal. Alam mo bang iiwanan ka na niya para sa amin ng baby ko, ha? Galit na galit siya sa'yo. Hanggang sa kahuli-huli ang sandali, hindi niya nakalimutan yung ginawa mo sa kanya. Alam mo ba na nagising siya? Ha? At alam mo ba kung anong sinabi niya? Hindi, hindi ka niya mapapatawad! Ano? Tatanga-tanga ka kasi. Iiwan niya ang lahat, pati ako, para ayusin yung pagsasama niyo. Pero nung ginawa mo, niloko mo lang siya. Masisisi mo ba siya kung gusto ka na niyang burahin sa buhay niya, ha?
Wala akong pakialam sa mga sinasabi mong mensahe na mula sa asawa ko. Sinungaling ka eh. Ako ang legal na asawa. Ako may karapatan. Ako ang dapat na nandito, hindi ikaw. Wala nang iba. Ngayon, kung hindi ka pa rin titigil sa panggugulo mo, nakahanda na mga abogado ko. Magpapatawag na ako ng pulis. Auntie, tumawag ka.
Baby, baby, talo tayo sa batas. Alalahanin mo yung dala-dala mo. Baka kung mapaano yan. Halika na, halika na.
Na, pa, paano yung baby ko? Pa, paano yung baby ko? Wala, <laughs> patay na yung tatay niya. Ilang araw na lang, hindi niya makikilala yung tatay niya. Ipagkakait niyo pa sa akin yun. Cindy, please, kawawa naman yung kapatid mo. Paalisin niyo ako dito. Please. Salamat. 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 Philip. Philip. Philip.